Sa mga taong di po nakakalimot mo mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay manatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot mo mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Sana wag po kayo magsawa mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang sa pagsuporta, pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking masusunod na video. Makakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng panggamot na mga orasyon, dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang at pakaingatan po lamang. Gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Bago ko po umpisan po ay shout out muna kay Berlindo Palisok, Big Tai Commented, Shirley Aurora, Ryan Labisti, Jonix Binadin, Gerardo Jimenez, Gigi Nono No, Arne De Rosario, Andy Bonifacio, Presley Bughaw, Kelly Tenetron, Jilka Bundok, Charita Palma, Luciabel Paituin, Ambrosio Magalpok, Rita C., Arting Camacho, Marcel Pasido, Ipima Felipe, Elmai, Triple E Commented, Marina Rangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogit Tani Janan, Dick Bulbider, Lucino Borja Inerpic, Muchi Hunters, Nathan Bert Commented, Alin Dumampo, Ali Marcelidas Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, at Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Milk Jam, PB Purok, Chani Janan, Joseph Nakada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, Rowan Reynoso, Marvin TV, Coldo TV, Karen Ocampo, Jubilin Igano, Shani, Alin Ramos, Pabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim Aegis Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Garlipio, Sim Gamer 69, GC Mai Galvis, Yono Estrada, commented. Sa mga bago na ngayon po nakatuklas sa aking YouTube channel, yung Pangasinan na shoutout po sa inyong lahat. Sana po huwag po kayong makalimot pong humingi ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Una po sa lahat po ay pag gusto niyo po talagang humingi ng gabay sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay humingi tayo ng grasya. Huwag niyo pong kalimutan po pag humingi po tayo ng grasya ay banggitin po muna yung orasyon ng Sator Aripo Tenet Opera Rotas. Tapos humiling po tayo na kung ano pong hilingin po natin. Kahit gawin niyo pong araw-araw po yun, pang araw-araw po yung hiling. Halimbawa, pag humingi tayo ng hiling po, humingi tayo ng, humarap pa tayo sa silangan, kung saan banda po yung silangan, usalin niyo po yung Ama, sana po ipagkaloob mo po yung pang-araw-araw araw-araw naming hinihiling po na sa pagkain, sa pinansyal. Sana po gabayan mo kami at ipagkaloob mo po ito. At tapos humiling po kayo sa Sator Aripo Tenet Opera Rotas. Halimbawa, humarap kayo sa silangan. Usalin niyo po. Sator Aripo Tenet Opera Rotas. Adonadam rihuk ugna kaugna tagak sa krek Christum Deum in Deum meum abaam abilim abis abisti. Sator Aripo Tenet Opera Rotas Adonadam rihuk ugna saugna tagak sa krek Christum Deum in Deum meum abam abilim abis abisti. Sator Aripo Tenet Opera Rotas Anodanam Adonadam rihuk ugna saugna tagak sa krek Christum Deum in Deum meum abam abilim abis abisti. Tapos sunod niyo po yung kahilingan po ninyo. Kahit gawin niyo pong araw-araw, huwag po kayo sumuko at darating na darating po, ipagkakaloob po sa inyo. Huwag po yung magbibigla-bigla na po na, ay, gusto niyo pong ipagkaloob sa inyo. Unti-unti pong pinagkakaloob sa inyo, hindi po basta-basta po ibibigay po alagad. Basta unti-unti pong ipagkakaloob sa inyo. At makakamtan niyo po ang inyong kahilingan po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, sa apat na sulok ng mundo. Yan ang tip ko sa inyo na gagawin niyo po sa araw-araw. Kung nawawalan po kayo ng pag-asa, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Darating na darating po ang biyaya na. Basta bukal sa puso, isipan niyo po ang paghiling.
Sa Diyos Ama. Bago ang lahat po, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, tapos isunod po na yung paghiling sa Ama, tapos apat na sulok ng mundo. Dapat maisaulo po niyo yun eh. Madali lang po isaulo po yun. Sator Aripo, Tinit Pirarutas, Adunadam, Hugna, Saugna, Tangkak, Sakrek, Kristom, Deum, Indeum, Mium, Abam, Abilim, Abisti. Yun po. Sisunod po yung kanyo po, kahilingan po. Para makamtan nyo po yung mga nais nyo pong kahilingan po. Pag gumagawa po kayo nito, isa puso't isipan po ang paggawa po ng mga bagay na ito. Para hindi po kayo po. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Sana po basta focus po lamang po at wag po kayong pong tumulong sa kapwa para bigyan palagi po kayo ng biyaya ng Diyos ang makapangyarihan sa langit. Sana po naintindihan po niyo ang aking paliwanag. At ang isi-share ko po ngayon po sa inyo yung orasyon po sa napaka-importante po ito rin po na pangontra sa kumukontra sa iyo. Halimbawa, gusto mong gawin pero may kumukontra sa iyo. Ito po ay napakadabisa po na pangontra sa lahat po ng mga kon po. Kahit isang kon lamang po, ito po ay napakadabisa po ito na kon po. Pangontra po sa kumukontra. Sa mga wala pong poder po, ang gawin nyo na lang po ay magdasal ng isang Ama Namin, Panginoong Maria, sumasampalataya sa kaluwalhati. Pero yung may poder na po kayo, kahit hindi na po kayo, dasalin lahat po ito, magdasal ng isang Ama Namin lamang po kung may poder na po kayo. At isunod nyo pong orasyon po ng 9 times po. At po sa dibdib po ito. At maasahan nyo po na ang kumukontra po sa inyo ay wala pong kumukontra sa inyo. Automatic na kung po, indirekta po yun. Sa mga baguhan po ay magdasal ng isang Ama Namin, Panginoong Maria, sumasampalataya luwalhati. At isunod po yung orasyon po ng 3 times lamang po o 9 times. Kayo po bahala kung kwan po. Pwede rin pong ikon to eh. Itong kwan ko po, pwede pong i-mantra kung sinisipag po kayo. O pwede rin pong 9 times po, 3 times lang po, pwede po ito. Basta isa po sa isipan nyo lamang po pag usal po ng mga orasyon po. Narito pang orasyon po. Hasasasam, asasasam, asasasam, asasasam. Asasasam, asasasam, asasasam. Pero kung wala po kayong devotion po, magdasal po ng isang Ama Namin para may poder na po kayo sa mga baguhan na. Pero kung may nanggagamot na po kayo, nag-spiritual na po kayo, gusto niyo pong gamitin po ito, pagkakaloob ko po sa inyo.
Asasasam, asasasam, asasasam. Ayan po. Asasasam, asasasam, asasasam. Dapat maisosaulo po nyo ito. Madali nyo pong isaulo po yan kasi isang kwan lamang po. Pero ito ay napakalakas po na orasyon. Yung mga orasyon na ganito pong bagay na ganitong formula po, napakalakas po yan. O, asasasam, asasasam, asasasam. Kung gusto nyo rin po, pag nagdi-devotion po kayo, nagdarasal po sa araw-araw, isunod nyo po kahit panghuli na po ito, pangontra sa kumukontra po yan. Kaya pag halimbawa, maganda pong gamitin po yan. Kung halimbawa may kwan po kayo sa lakad po ninyo na magbibinta po kayo ng lupa o mga bagay na kwan dyan, kahit kukontrahin po kayo, eh, ibig sabihin automatic na gumagana po yan na hindi po kayo makukontra. Pangkalatan po yan yung orasyon na pangontra sa mga kumukontra, ganyan po. Maraming kaparaanan po na magagamit po ito. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot rin po ang bell icon. Hiwaga ng Pangasinan po. Yan po. Maraming salamat po sa inyo sa panonood po. Sana po huwag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. Tandaan nyo po, ito'y napakalaking kayamanan sa langit na wala sa baba, kundi sa taas po, na Diyos na ang bahalang gagabay po sa inyong mga ginawang mga kabutihan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Po.